Magandang magandang umaga po mga kaibigan. Ako po si Reverend Jao. Tayo na pong magkape't pandasal. Ngayon po ay kapistahan ni San Juan Berchmans, isa sa mga kinikilalang santo ng ating simbahan. Isa din siyang Heswita katulad ko. Noon daw nagsisimula pa lamang siya sa seminaryo, kilala na siya sa pag-ako ng mga trabahong ayaw gawin ng iba dahil mahirap. Kinilala rin po siya sa kanyang matapat at masugid na pagsunod sa mga batas ng aming kongregasyon. Bato-bato po sa langit, ang tamaan huwag magagalit. Dahil sa palagay ko, marami sa atin ang kailangang matutunan ang halimbawa ni San Juan Berchmans. Marami sa atin ang mas pipiliin ang madaling gawain. Marami sa atin ang ayaw na ayaw umako ng responsibilidad. At ito ang pinakamatindi. Marami sa atin ang sumusuway sa batas, kahit na ang marami dito ay madaling sundin. Mula sa simpleng pagtawid sa tamang tawiran hanggang sa pagkukusa sa trabaho. Nako, ilan po sa atin ang gumagawa niyan? Mga kapamilya, pinapaalala sa atin ngayon ni San Juan Berchmans na ang pagsunod sa anumang batas at ang pagiging responsable ay tatak hindi lamang ng isang mabuting tao, kundi ng mabuting anak ng Diyos. Sa araw na ito, sikapin nating maging responsable at sumunod sa batas. Mga unang hakbang po yan sa daan ng kabanalan. Pagpalain kayo ng Diyos.